Guys, meron ako papaano sa inyo.
Ang, uh, ang magandang lupa ay ganito. Ito tayo, ito ng bulati. Dumi ng bulati. Ayan. Eh, may butas na ganyan. Ayan. Guys. Ayan. Yung may butas na yan. Yan yung galing na ano, ah, inano ng bulati ito. Ah, idinumi dahil dyan sa, yan ang pataba. Pataba yan guys. Yung ano na yan. Yan ang maabuno. Ma, mas malusog na lupa yung ganyang dinudumi ng bulati. Yung bulating malalaki. Meron dito, hindi ko lang ma. Sa ilalim. Dito yan sa ilalim. Yan ang dumi ng bulati. Ano yan, fertilizer. Ayan na guys. Oh. Naputol siya. Oh. Ayan. Nilalim na siya. Kasi marami rito bulati, malalaki. Yung maabutan niya yun. Kasi siya, ano. Ayan oh. Ayan oh guys oh. Ito mo yan. Ayan, bulati yan. Ayan, yung malalaki, umilalim na. Dapat marami rito eh. Kasi no, pagka tag-ulan at saka ganyan umano, ini, umibabaw sila dahil na, ano, yung dumi ng lupa na yan, yung lupa na yan, inaahon, inaahon nila. Lumilitaw pa nga yan. Meron maliliit, hindi ko lang makita yung ano, ang malaki. Ito yan. Kaya kumukuha ako nito, magtatanim ako ng buto ng rambutan. Ayan guys. Kung makita. Okay na siguro yan. Pero marami akong pag-aanohan eh. Pag may itatanim na rambutan eh, na patubo. Ayan guys, uulan na. Ito, gagawin ko rito. Ito ko ilalagay ang mga rambutan. Rambutan. Guys, ito yun. Yan, yan buto na yan. Yan buto na yan, rambutan ng buto ng rambutan, rambutan, buto na rambutan. Tapos, ah, dalhin kita sa pinatubo ko ng rambutan. Ito na yung rambutan. Ito yung nagising similya ng rambutan. Ito guys. Kukuha tayo dito ng mga ilang piraso para ilipat doon sa matabang sa lupa na yan. Mataba yan kasi gal sa ano ng bulati. Yung inano ng bulati, iniluwa ng bulati. Dinumi ng bulati yung ano na yan. Kaya ano yan, masustansya, mataba sa lupa yan, sa halaman. Mga guys, mata, ma, ano, masigla sa halaman. Maano sa halaman. Kuha tayo dito. Ito, nilagay dito to mga Pinatubo na yan. Marami yan. Ilipat natin dito para mas maganda ang ano natin to. Kung pagdating ng ilang buwan at nandito pa rin sa paso na yan, ibig sabihin pag lumaki ng todo yan, ibig sabihin talagang malusog yung lupa na yan. Kasi yan, dinumi ng bulati. Yan guys. Itong buto ng rambutan na ito, pinagkainan namin to. Yan. Pinagkainan namin to. Kaya subukan natin ang ano ito. Ito isisimilya natin sa bandang malaking lupain ng probinsya. Dali natin sa probinsya to. Yan guys. Yan. Yan. Ano yan? Abo, maabo na yan. Mas, malusog yung lupa na yan. So, tingnan natin kung ma ano sa la, ano na, pan. Ito. Yan. Dadagdagan pa natin ng isa. Yan. Marami pa siyang ililipat. Ayan. Marami pa. Ayan guys. Ayan ang iba oh. Ayan, pagkitanim ko oh. Yan ang uh, buto ng rambutan. Uh, kung gusto niyo magsimilya, mag, uh, magparami nito. Madali lang tumubo. Dagdagan ko lang itong aking isang ano, puno pala. Para, para sigurado na sa dalawang puno, sa isang ano. Nalaman yan oh, yung ugat niya. Ayan guys. Hindi ito naman masyadong maano sa tubig. Kailangan ang gusto niya ano eh, medyo tuyo-tuyo na ano siya, hindi siya masyadong basa kasi namamatay ata yun. Nilagay ko doon uh, babad sa tubig. Ang gusto niya medyo tuyo-tuyo ang lupa na naman kahoy nito ano eh. Kahoy na ito eh. Punong kahoy ito, malaking puno ito. Kaya subukan natin yan dyan. Guys, ayan. May dalawang puno na ulit akong nilagay dyan. Dadagdagan ng lupa yan pagka gumanda. Yan, fertilizer yan. Ito pinanggalingan na lang niya. Ang tataba dito. Pero mataba itong lupang ito. Yan. Ito mga ito, ano ito eh. Alam ko parang ano ito eh. Dalandan. Yan. Meron dyan simpertina, yung maliit na yun. Na tinanim ko dyan. Yan. Tapos ito yung marami pa ililipat ko yun sa maliliit na garapon na yan. Magtatanim tayo sa mala, malawak na lupain sa probinsya. Ayan. Lilipat yan. Dadalhin natin yan. Bye bye. Dito na lang guys. Yan. Ang ating